Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento, ito po si Kuya Tem, na magsasabing, ang kalayaan sa pagpapahayag ng pananampalataya ay isang mahalagang karapatan na dapat igalang ng bawat tao. Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Sa video na ito, tatalakayin natin ang kasagutan ng isang tanong mula sa mga kapatid nating mga Sabadista, tungkol ni Apostol Pablo kung totoo bang siya ay isang ganap na Katoliko, mula sa relihiyon na Sabbath Keeper na ngayon umano ay ang Seventh-day Adventist. Samahan niyo po akong suriin ang mga katotohanan hanggang sa dulo ng video na ito, at tuklasin ang tunay na relihiyon ni Apostol Pablo bago siya namatay.
Ang pangunahing pinagmumulan ng impormasyon na nagbibigay daan sa pinakamaagang bahagi ng karera ni Apostol Pablo ay ang mga gawa ng mga apostol at ang kanyang mga liham para sa pamayanang Kristiyano noong unang panahon. Malamang na ipinanganak si Pablo sa pagitan ng mga taon ng 5 BC at 5 AD. Ang aklat ng mga gawa ay nagsasaad na si Pablo ay isang mamamayang Romano sa pamamagitan ng kapanganakan. Siya ay mula sa isang debotong pamilyang Hudyo na nakabase sa lungsod ng Tarsus, na naging bahagi ng Romanong probinsya ng Syria sa panahon ng pagiging adulto ni Pablo. Ang Tarsus ay kabilang sa malalaking sentro ng kalakalan sa baybayin ng Mediterranean at kilala sa akademya nito. Si Apostol Pablo ay dating Sabadista o nagsisimba sa araw ng Sabado. Dati siyang kilala bilang Saulo, isang disipulo ni Gamalil, na isang tagapagturo ng mga Paresiyo. Ang mga Paresiyo ay isang sekta ng mga Hudyo noong panahon ni Hesus. Sila ay kilala sa kanilang mahigpit na pagsunod sa batas ng Torah. Ang mga Pariso ay nagbigay diin sa panlabas na pagsunod sa batas kaysa sa panloob na pagbabago ng puso. Ayon sa mga gawa, namuhay si Pablo bilang isang Parisiyo at nakibahagi sa pag-uusig sa mga unang disipulo ni Hesus. Sa pagiging kaaway niya ng mga Kristiyano, siya ang nagbigay pahintulot ng patayin si Esteban na isang Kristiyano sa panahon ng mga apostoles, na mababasa natin sa aklat ng mga gawa. Isang araw, naglalakbay si Pablo sa kalsada sa Damascus upang mahanap niya ang sinumang Kristiyano doon at dalhin sila na nakagapos sa Jerusalem. Sa tanghali na, ganito ang nangyayari na hindi inaasahan ni Pablo. Isang liwanag na mas maliwanag kaysa sa araw ang sumikat sa paligid niya at sa mga kasama niya, na naging dahilan upang ang lahat ay bumagsak sa lupa. Kung saan ang muling nabuhay na Kristo ay nagsasalita ng pasalita kay Pablo tungkol sa kanyang pag-uusig sa isang pangitain.
Ang pangyayaring ito ay mababasa natin sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo 9 na bersikulo 3 hanggang 27. Pagkatapos ng mga pangyayaring ito, nabautismuhan si Pablo, na nagsimula kaagad na ipahayag na si Jesus ng Nazareth ang Mesiyas na Hudyo at anak ng Diyos. Ayon sa Biblia, nagkaroon ng malaking pagbabago sa buhay ni Apostol Pablo nang makita niya si Jesus sa isang pangitain habang papunta siya sa Damasco upang arestuhin ang mga Kristiyano. Ibig sabihin na mismo si Kristo ang nagpapabago ng paniniwala ni Apostol Pablo mula sa isang pagkasabadista para maging kabilang sa mga Kristiyano. Nagsimula nang magturo si Pablo tungkol kay Jesus at naging isang masugid na tagasunod niya. Ang pagbabagong ito ay naganap dahil sa personal na pakikipagtagpo ni Pablo kay Jesus at sa kanyang pagkaunawa sa tunay na pananampalataya ayon sa kalikasan ni Kristo. Ayon sa mga kwento ng kasulatan, tiyak na si Apostol Pablo ay humihiwalay na sa kanyang dating paniniwala bilang isang sabadista o sa kanyang pagkaparisyo. Ang tanong, sa anong relehiyon siya lumipat, at sa anong paniniwala siya naging seryoso? Si Pablo ay nagiging apostol ni Kristo, at nagiging kaibigan ng mga apostoles tulad nila ni Apostol Pedro. Ang unang misyon ni Apostol Pablo ay sa nayon ng Cyprus at Asia Minor, na lugar ng Turkey ngayon. Ang bagong relihiyon na kanyang sinasaniban ay tinawag na mga nauunang mga Kristiyano na mababasa natin sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo 11 bersikulo 26. Dahil sa kanyang debosyon sa paniniwalang Kristiyano, si Apostol Pablo ay pinangalan ng isang tulad ng pari, na mababasa natin sa kanyang sulat sa taga-Roma Kapitulo 15 bersikulo 16, na nagsasabi, "Naglilingkod ako sa kanila na tulad ng isang pari at ipinangangaral ko ang magandang balita ng Diyos. Ginagawa ko ito para maging handog sila na katanggap-tanggap sa Diyos, na itinalaga sa kanya sa pamamagitan ng banal na Espiritu." Ito ang kanyang bagong katayuan sa kanyang pagsisilbi kay Kristo, ang pagiging pari. Ngayon, ano-ano ang mga bagay na ginawa ni Apostol Pablo bilang isang pari? Narito ang katibayan na ang relihiyon kung saan si Apostol Pablo lumipat. Isang gabi, habang kumakain si Kristo kasama ang kanyang mga disipulo, itinuturo niya sa kanyang mga apostoles kung paano siya maging maalaala. Sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Lucas Kapitulo 22 bersikulo 19, ganito ang mababasa. At dumampot siya ng tinapay, at nang siya'y makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol, at ibinigay sa kanila, na sinasabi, "Ito ang aking katawan, na ibinibigay para sa inyo.
Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Dahil sa talatang ito ay tiyak na malalaman natin na si Apostol Pablo pala ay isang Katoliko at hindi na isang Sabadista. Narito ang paliwanag. Dapat nating tandaan na, sinabi ni Kristo ang salitang, "Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin." Bilang pari ni Kristo, ginawa din ni Apostol Pablo ang ginawa ni Kristo na pagpiraso-pirasuhin ang tinapay sa panahon ng kanilang pagsisimba. Ito ay mababasa natin sa unang sulat niya sa taga-Korinto Kapitulo 10 versikulo 16, ito ang kanyang sinabi. Hindi ba't ang pag-inom natin sa kopa ng pagpapala na ating ipinagpapasalamat ay pakikibahagi sa dugo ni Kristo? At pag-aalaala nila kay Kristo ay naging araw-araw na. Na mababasa sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo 2 versikulo 46, ganito ang nakasulat. Araw-araw, sila'y nagkakatipon sa templo, masayang nagpipira-piraso ng tinapay sa kanilang mga tahanan. At may malinis na kalooban. Nagpupuri sila sa Diyos, at kinalulugdan rin sila ng lahat ng tao. Narito ang tanong, kung si Apostol Pablo ay totoong Sabadista, pwede ba niyang gawin sa loob ng templo na maraming Hudyo o Sabbath keeper ang pagpiraso-piraso ng tinapay? Kung ganito ang gawin ni Apostol Pablo sa loob ng mga sinagoga, tiyak na papatayin siya ng mga Paresiyo. Dito napatunayan ng simbahang Katoliko na si Apostol Pablo ay umalis na sa kanyang dating relihiyon na Sabadista at lumipat sa Kristyanismo o Katoliko. Oo, Katoliko, dahil walang ibang simbahan na nagpira-piraso ng tinapay maliban sa Katoliko sa pamamagitan ng mga pari. Kaya hindi po tayo magdadalawang isip kung ano ang relihiyon ni Apostol Pablo bago siya pinatay sa Roma sa kasama ang mga apostoles noong unang siglo. At ang malaking katunayan na si Apostol Pablo ay isang ganap na Katoliko, ay dahil ang kanyang libingan ay ang ginawang altar ng simbahan na St. Paul Basilica sa Roma. Na kung si Pablo ay nananatiling Sabadista, bakit nasa Katoliko ang kanyang mga buto? Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito, hanggang dito na lang po. Ito si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.